Ito ba, mga kabisdak ba, ano? Kaya maglalabas lang talaga ako ng sama ng loob for today's video, di ba? Kasi naiinis talaga ako dyan sa mga nagbibenta dyan, mga nagtitinda, lalo mga pagkain. Huwag naman kayong manloko. Kasi yung mga pera na ginagamit ng mga tao na para ibili sa mga paninda nyo, hindi naman yan pinupulot sa kung saan-saan eh. Hindi pinupulot sa daan yan. Pinagpawisan yan, pinagpaguran nila yan para makabili nga ng pagkain. Tapos lulukuhin ninyo. Dapat bago kayo magbenta, tinitikman nyo na muna bago ninyo ibenta sa ibang tao. Tikman nyo muna kung masarap. Huwag naman kayong ganyan. Lulukuhin na lang yung ibang tao. Lalo ako, ito, bumili ako ng sitsaron, oh. Alam nyo ba yung pinambili ko nito? Eh, pinagtabi-tabi ko nga yung ano, pinambili ko nito. Kasi wala nga ako pera. Tapos tinitingnan ko kung ano, kung masarap. Ito, oh, Jenny's Pork Chicharon, crunchy and delicious. Ayan, sa mga nakarinig dito sa sinasabi ko, ha, iparating ninyo to sa kanya. Ayan, wag naman kayong manloko. Wag kayong ganyan sa tao. Kasi yung pera, pinaghihirapan yan eh. Ha? O ayan, tikman natin. Gawa natin ng review. Ayan ha. Ayan. Tikman natin. Kasi ako ay galit na galit ako talaga sa taong ano eh, nanloloko. Lalo kung mga pagkain talaga. Ha? Agoy! Napakasarap! Ang lutong, mga kabisdak, parang may laman talaga. Jenny's Pork Chicharon. Lutong, mga kabisdak. Ang sarap! Agoy! Pwede siyang ulamin. Lutong ang ulamin talaga. Ayan, kumain ko. Parang kulang sa usawan, mga kabisdak. Panalo. Ayan. Jenny's Pork Chicharon malutong. Napakasarap. Ay, agoy, kasarap, kasarap. Panalo, mga kabisdak. Ang sarap. O, tikman mo pa. Ano, sandali, tikman mo, tikman ni Papa. Tikman. Tikman. Tikman, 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 tikman ni Papa. So, ito ang mag-ano, mag-review, review mo nga. O, di ba? Naku! Napakasarap ni Papa. Tingnan mo yung mukha ni Papa. Ang sarap. Oh, masarap. Napakasarap talaga, mga kabisdak. Yan, suwabe. Pwede siyang ulam.
Crunchy.
Crunchy. Sabi ng anak ko, crunchy. So, ayan. Na. So, yun, mga kabisdak, dahil na ano ko na, no, natikman ko na, nalasahan ko na.